Dito tayo ngayon sa strawberry field. Ayan.
Sarap na.
Bayaran mo.
Yes, sir. Souvenir po, sir. Pasalubong, sir.
Ay, wala naman pambili. <laughs> Maraming pasalubong. Ang problema, walang pambiling pasalubong. <laughs> Ayan.
Sir, patry ko lang po yung sir. Yung walang tatak, mano, sir. Ah. Try mo lang, sir. Baka magustuhan mo. Sir, gagawin mo, sir.
Anong gagawin ko pagkatapos nito?
Kung magugustuhan mo lang, sir.
Yung sa aking supervisor.
Hindi naman siya sa pilitan. Mama, panis. Ito, sir, dito, sir, na.
Mamaya. Saan?
Ayun.
Magkakanin siya.
180 ang kilo.
Ah, kilo.
Opo. Meron tayong cherry apple, sir, na kung gusto mo, patikim ko rin sa'yo.
Sige, mamaya. Samahan ko lang yung
At sir, dito na. Ay, siya, sir.
sample. Masarap.
Pwede tayo mag-picture lang. Ay, dito.
Mami, what is niyo, mami? Oh?
180 isang kilo. Pero malaki. Matamis. Yung balat mapait. Ano?
Picture mo kami ni Tita. Ano, picture mo kami ni Tita.
Oh.
Ayan na lang, sir.
Parang hindi pa panahon ng parang hindi kaulan tayo.
Kasi
Strawberry Field Street. Yan o. Strawberry Festival Street. Oh. Laba kayo sa ilaw eh.
Against the light.
No, parang ala pa Oo.
Wala pa. Di ba nagbagyo?
Oo.
Na ano sila?
Ngayon pa lang sila. Ano.
Oo.
No? Yan pala eh.
Oo, wala pa oh.
Wala pang masyado, no?
Walang tao sa loob eh.
No?
Dito yung entrance oh.
Oo.
Tara nga. Ito.
Galing na tayo dyan eh. Di sa exit tayo.
No, wala pang masyadong bunga.
Tignan lang natin dito eh.
Papasok tayo.
Tignan lang natin.
Wala ba kami pa yun?
Sana nakalagay may bayad. Wala pa po oh. Parang bagong tanim lang. Kasi wala pang mga bunga. Ayan. Ano tawag dito? Sweet Charlie Road. Buti walang ulan, hindi napuputik. Kasi kung umuulan, sigurado may putik yan. Kasi oh, halatang pinutik ito eh, nung umulan.
Wala pang masyado, no? Oo.
Hanggang doon lang, balik na tayo.
Oo.
Ayoko na pumunta doon. Ganyan din ang makikita mo eh.
Parang wala pang masyadong ano.
O tara na.
Sayang.
Pero ito, oh, hindi, picturean mo yan, oh, yan, oh.
Sayang. Oo.
Oh, yan, oh, may mga bunga na, oh.
Ayan, meron. Siyantog Farm.
No, ayan, oh.
Isingit ako.
Parang ito, i-harvest din to. Meron ng mga bunga, no.
O, dyan kayo.
Isum mo, ayan, oh, dami, oh.
Ta, dito ka.
Dito kayo dyan.
Dali, magpano tayo. Selfie.
Oh, ayun, oh, dami, oh. No?
Come on. Diba?
Wala pa, nagsisimula pa lang.
Ito siguro.
Oo.
Oo, simula pa lang magtubo.
Eh, di ba kasi nga nag-ulan?
Nagbubunga.
Oo.
Kaya naano sila.
Wala pa pong masyadong bunga mga strawberry kasi binaha nung nakaraan. Nakita ko sa TV. Itong lugar na ito may tubig. Yan. Ayan oh, halata naman may tubig oh. Sa itsura ng kalsada. Linagyan pa nila ng kahoy. Ito. BSU at BI Farm Directory. Oh, Sweet Charlie Road, San Andrea Valley, Ali Summer Princess Road. Dito tayo sa Strawberry Field. Forever. Wala pa masyadong bunga, kaibigan. Kumbaga nagsisimula pa lang. Ito tulay. Tulay. Daanan ng tubig. Sapa. Okay.
Souvenir. Pasalubong. Yeah. Ah. Mga
Pakpako man sila. Ito de alay.
pasalubong.
Ito de alay.
Ito sir, strawberry o bagong pitas.
Ayun. Pero sila may napitas.
Bagong pitas o kararating lang.
Ay, masakit na yung pako.
Basta nga, dito ka raw.
Sumasakit na yung pako. Paglalakad, wala na, matanda na.
Ano daw mas maganda, itong puti or itong brown?
Ah.
Ano mas okay?
Backfield Strawberry Farm, Benguet State University. Yan ang nakalagay. Binasa lang natin.
Yan na.
Oh, ha, nakabili na kayo.
Hindi, wala nga, di ba? Balik na tayo doon, mag-jeep na lang tayo. Ay, yun sir. Yung maganda rin. O, di ka dyan, paano tayo? Pa-picture kami dito.
Ito. Praise God, maganda po ang panahon.
Malamig naman. Kaya may isang gabi naman.
Oh, 1, 2.
Ayan, nakita ba? Kita, strawberry.
Alin yung nasa taas?
Isa pa. Mas marami na dito. Palengke lang tayo. Kasi balik na tayo sa palengke, tapos sa susunod.
Sa anong palengke? Ah, bili kayong longganisa?
Yan mga tindahan, no? Sige. Balik na daw po kami sa palengke. Wala palang pipitasin strawberry. Yun sana ang gusto nila. Mga souvenir. Tatlo 100. Ano ba ito?
Yes, sir. Why, sir?
Ah, mangosteen.
3 for 100. May mangosteen, may blueberry, good night.
Ano yan?
One.
O magkano yan?
150 yung maliit, 250 yung malaki.
Asan yung 150?
Ito, sir.
150 yan?
Yes, sir.
Ano yan? Sigurado ka?
Yes, sir. Yung malaki niya, 250.
<laughs> Biglang ganun.
Oo.
Doon lang eh. Doon original yun eh. Yung tawid lang ng bahay. Oo.
Labas na po kami sa strawberry field kasi wala pang masyadong bunga pa.
Palengke na ng tapat.
Sayang lang. Sayang. Di ba, at least nakita naman namin. Thank you for watching. God bless us all. Inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. Bye-bye. Strawberry Field Farm, Benguet.